Dito. Ito pala yung tawag dito, guys. Calooc Sunset View Deck. Tapos may nakasulat, I only drink beer on days ending in Y.
What?
Araw-araw yun ah. <laughs> Eto guys, so yung view na tinitignan ko kanina. At least dito mas kita kaysa dun sa nag-stop over tayo kanina. Hindi siya kita. Dito kitang-kita na siya. Oh. Good morning guys! Ako nga pala ang inyong Kuya Rai, also known as Haway. At ako ang inyong little rider ng Baguio City. So, today is September 20, may pupuntahan tayong isang sikat na kainan dati sa may Philex Road sa may Itogon, Benguet. At tignan natin kung open pa kasi ito ay sikat na kainan nung time ng pandemic pa. So madaming biker ang nagpupunta doon. Isa na ako doon actually, dati rin ako nagbabike. So hopefully open pa siya. And so yun, samahan niyo ako. And tara! Mag-uumpisa guys sa bypass road ng Loakan Airport. So yung dyan sa bandang bakod, yan na yung airport actually. Tapos ito yung bypass road sa gilid niya. And mag-uumpisa sa Loakan Airport. So andito tayo sa bypass road ngayon ng Loakan Airport. So banda dyan sa bakod na yan is actually yun na yung airport ng Baguio. So andito tayo sa gilid. And sige, umpisa na natin. Tara! So according sa Google Map kanina, 42 minutes estimated time from dito hanggang sa pupuntahan natin. At ayun, so ito yung dulo. Pwede nating puntahan or silipin yung dulo ng airport na to. Dito muna tayo.
Ayun. O, tingnan nyo, napakaganda naman ng airport na to. Tabing-tabi ng mga bundok. So alright guys, welcome to Loakan Airport ng Baguio City. Alright guys, tara ulit. Umpisa na natin magmotor na naman. Uy, daming turista. So yun guys, pagkalagpas nga pala ng pagkalagpas ng airport, tatagpuan na natin yung PMA. So, doon natin, nakita natin dami turista. So malamang nagpapapasok sila ng mga turista ngayon. Kasi dati binawal nila eh, noong after pandemic. Kaya pala ang dami sasakyan nung kanina. So malamang magkakasama <laughs> lahat yung mga yun. Doon na sila sa gilid ng kalsada kumakain, nagbe-breakfast. Intersect. So dito tayo sa kanan. Kasi sa kaliwa, papintang municipal ng Itogon. At dito sa kanan, ito naman yung papuntang Philex Road. Kaya dito tayo. Ay, diretso lang. Alright, pagpasok na pagpasok natin doon, dire-diretso na lang tong kalsadang to. So yung susunod na intersection, medyo malayo-layo pa. Ayun oh, manok. Ay, ang dami nagbebenta ng manok dito. Yan yung sa amin dito sa Baguio, yan yung mga ginagawa nilang pinikpikan. Yun, sarap ng sabaw nun guys. Pag napunta kayo dito sa Baguio, try nyo yun. Mare-recommend ko talaga. Sila marami na ring mga vlogger ang nakatikim nun at na-appreciate nila yung magandang lasa ng sabaw ng pinikpikan.
Ayun. Meron pa rin mga nagbabike. Actually ako, naitigil ko na yung pagbabike eh. Kumbaga sunod sa uso na lang ako nung <laughs> nag-pandemic. Sunod sa uso na lang dahil marami nagbabike. Nagbike rin ako. <laughs> So ito yung lagi kong binabike din nun kasi presko ang hangin. Konti ang sasakyan. Guys, pasensya na kayo. Nauutal-utal ako kasi practice video ko actually to eh. Ito ang kauna-unahang video ko na nagsasalita ako sa camera. Yun, tuloy natin. So, pagpasensyahan nyo na kung nauutal ako lagi sa pagsasalita kasi unang video ko to na magsasalita ako eh. Kakabili ko lang rin kasi nung mic. So, trial run ko lang din sa mic at saka tong camera. Unang vlog natin to na magsasalita sa ayo eh. So, pagtiyagaan nyo na lang guys. Pagtiyagaan nyo na lang tong video ko na ginamit ko para mag-practice sa vlogging. And hopefully guys, please support my channel. Please like and subscribe syempre. Kung pwede nyong i-share is pa-share na rin nung mga videos ko na nasa channel ko. Salamat! Ito. Maraming spot dito sa Philex Road na may mga magagandang tanawin eh. Try nating tumigil saglitan. Tapos ipakita ko sa camera sa inyo. Merong mga magagandang tanawin na part dito sa Philex Road. Mahirap mag-overtake dito guys kasi liku-likuan. Talagang kailangan hatawin. Iwas tayo sa tubig. Uy, si Mr. Doggy. Mr. Doggy, gumilid ka dyan. Miss ko na rin yung bike ko ah. Next time magbike nga rin ako dito. Tagal na rin ako hindi nagbabike. Eto, pakita ko sa inyo dito yung isang view. Ooh, grabe, ang ganda. May sea of clouds pa dun sa malayo.
Gandang bundok doon, tapos Sea of Clouds, oh. Ganda. Oh, kitang-kita pala dito yung kwan. Yung dalawang electric fan ng Baguio, oh. Kaya malamig daw ang Baguio dahil dyan eh. <laughs> Okay, sige. Tara na ulit. Let's continue the ride. Alright. Sorry guys, kinat ko yung video. Eh, chinek ko kasi yung camera, baka mamaya hindi pala nagre-record. Nagre-record naman. So, tara, tuloy natin ang biyahe. Grabe, ang ganda oh. Uy, grabe ang tarik. <laughs> Matarik na kurbada. Hindi ka makakabuelo dun kasi so, siko eh. Uy, mas malupit pa sa humps yun ah. <laughs> Yung sign na yun guys, syempre alam nyo na. Ibig sabihin, landslide, rock slide prone area tong lugar na to. Lalo na pag umuulan, grabe. Nakakatakot bumiyahe dito pag umuulan. Dahil sa dami ng slide na kasi mga bato pa nga eh, bigla-biglang bumabagsak na lang. Kaya pag umuulan, minsan mahirap na rin ang kalsada dito. Nagawa silang waiting shade ah. Waiting shed pala. <laughs> Ay wow! Grabe naman yung kwan na yun. Ganda. Oh. Kita ba sa camera? Pangasinan na ba yun o La Union? Grabe oh. Kitang-kita, ang layo nun. Sayang, may nakaharang na kawayan. <laughs> Eh, hindi naman natin pwede ipatanggal yan. Ganda oh, may sea of clouds sa malayo. Picture yata ako dito. Eh, guys, picture lang muna ako.
Dito. Ito pala yung tawag dito guys. Ito po yung Calooc Sunset View Deck. Mas may nakasulat, I only drink beer on days ending in Y. Araw-araw yun ah. <laughs> Yan, ganda. Tara, tuloy na natin biyahe natin. Alright guys, tara. <laughs> Malapit yung nakasulat doon, no? I only drink beer on days ending on Y. Grabe naman yon. Araw-araw ka magiinom. <laughs> Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, Sunday. Oo nga, Y talaga lahat. Chinek ko pa, ano? <laughs> Lahat ng araw pala may Y. <laughs> Wait lang, balikan natin yun. Pakita ko sa inyo. Mas maganda yung spot na yun kaysa yung tinigilan natin kanina. Wait lang guys, balikan ko lang yung magandang spot na nakita ko. Hindi naman spot, magandang view. So, puntahan natin para ipakita ko sa inyo. Eto guys, so yung view na tinitignan ko kanina. At least dito mas kita kaysa dun sa nag-stop over tayo kanina. Hindi siya kita. Dito kitang-kita na siya. Oh. Mas maganda. Okay guys, tara na. Ginagawang bahay dun ah. Sa tingin nyo guys, ilang palapag kaya yung bahay na yun? Kung nakikita natin parang isa lang, di ba? Pero pag titignan mo sa ilalim yun, mataas yun. Normal yun na mga bahay dito sa kabundukan. Nauuna muna yung first floor bago nila tatapusin yung basement. <laughs> Ah, oo nga. Mount Ulap Eco Trail. Yung nadaanan natin guys, yung Mount Ulap Eco Trail, Ampucao sabi niya. So, dun ka pupunta kung gusto mong mag-hiking sa Mount Ulap. So, bali dun yung parang tourism office nila. Dun ka magre-register. Tapos yung bundok na andito sa kanan ko, yan ang aakyatin nyo papunta dun. Malayo-layo din yan. Actually, ako na taga rito, hindi ko pa natatry. <laughs> Slide. Oh, grabe. Landslide prone area talaga tong area na to. Oh, ito may mga putik pa dito. Ibig sabihin, nag-ipon na yung mga putik dito nung kasagsagan ng ulan. Mahirap din bilisan dito. Mga madulas. Ayan guys, ang bundok na yan. Lalakarin nyo yan kapag pumunta kayo ng Mount Ulap. Yan na mismo yung Mount Ulap. Diyan nyo makikita yung bato kung saan marami nagpapapicture, yung para nakalutang. Nakalutang sa hangin syempre. Hirap din yung kalsada dito, masikip. Yun, kita nyo yung truck na yun. Truck yun ng Philex Mines. Magdi-deliver yun ng ewan ko kung ano laman nung kanilang truck. Siguro ginto, no? Wow, isang truck ng ginto. Sarap naman. Sana all. <laughs> Oh guys, pagkalagpas pala ng part na yon, eto na yung gustong-gusto kong binabike dati. At saka minomotor din. Tignan nyo naman kung gaano kaganda, oh. Oo. Dahan-dahan tayo para daming pine tree. Ganda. Tapos, yun naman ang view na yan. Sa part kasi na to, hindi na ganun masyadong maraming bahay eh. Panay puno na lang ang mga nakikita. Ganda. Gusto magpicture ulit ah, pero wala akong makitang magandang paghintuan. Yun oh. Grabe ang tanawin na yan oh.
Bato. Ang lamig. Feel na feel mo yung mga puno. Mararamdaman mo talaga yung lamig ng hangin. Ganda. Tapos maamoy mo rin yung mga amoy ng pine tree. Ako, napaka-fresh ng hangin dito. Oo, tignan nyo naman yan. Maganda. Yun o. Kitang-kita nyo yung mga ulap na yun. May binakuran na yun. Bawal na pumasok dun. Dati pwede rin magpahinga dun eh. Yan, kita nyo yung bundok na yan guys. Yan ang Mount Ulap. Taas. Oh, ganda. Sarap ng hangin. Anong nangyari sa mga ibang pine tree? Parang nasunog? Or na tagtuyot sila. Hindi naman tagtuyot, umuulan naman. Yung iba green na green, yung iba totally brown. Or mga patay na pine tree na kaya yung mga yun. Okay, bilisan na natin guys. Anong oras na pala? Alas 9. At ako'y nagugutom na. Sana bukas yung kainan. Isa pa yung mae-enjoy yung mga kalsada dito sa Cordillera. Grabe ang mga likuan, magsasawa ka. Ikaw na rin magsasawa eh. Yun, kita nyo yun guys. Yun na yung Philex Mines. So mga nakikita yung bahay-bahay dun, mga bunker na yun ng mga trabahador ng Philex Mines. Pero hindi tayo pupunta dun. Bawal din pumasok yata kasi dun eh, pag hindi ka taga dyan sa Philex Mines. Alam ko may checkpoint sa dulo ng dulo ng Philex Road na to eh. Basta tatanungin kung taga saan ka. Oo. Kita nyo yun? Yan, lalakarin nyo pag magma-Mount Ulap kayo. Ganda, di ba?
Ito pala yung sinasabi ko kanina guys, kung bakit gustong gusto noon ng mga nagbabike nung time ng pandemic na pumupunta dito. Kita nyo naman, oh. Kaganda ng view. Konting sasakyan. Malamig ang hangin. So fresh na fresh ang malalanghap mo dito. Umamon guys. Huwag sana umulan. May kapote naman ako pero mas may enjoy natin pag hindi sana uulan. Oh, ito na naman oh. Landslide na naman. Daming bato niyan. Grabe. Oo. Kita niyo yun. Uy, ilog. <laughs> Ang lakas. Pwede mag-stop over doon para mag-car wash ah. <laughs> Sa malaman nag-landslide. May ilog kaya sa taas o kaya isang bukal. Kaya ayun no, tuloy-tuloy yung daloy ng tubig. Nandito oh, tubig. Malinis kaya yan? Malinis siguro yan. Pag yan malinis, magkokonekta ako dyan. Lalagay ako ng hose papunta sa bahay. Sinisipon ako ah. Oo, lapit na nga tayo guys. Grabe yun, dire-diretsong pababa. So ibig sabihin pagbalik, dire-diretso rin na pataas. Sa video parang patag lang siguro to, pero po dire-diretsong pababa eh. Uy, parang ilog to dati ah. Sana nakabukas. Ayun oh. Yun yun eh. Doon tayo pupunta. Alright, dito na tayo. Starbucks.
Alright guys, nabusog ako doon sa breakfast na yon. Maganda, maganda yung lugar. Kakaiba. Kakaiba yung ambience. Tsaka nakakatakot. <laughs> So, Star Bakras yung pangalan niya. Star Bakras Cafe. Ilocano word na bakras. So, meaning nun sa Tagalog is bangin. So, makikita nyo, talagang bangin nga naman. <laughs> Pinatayo siya sa bangin. Ang inaapakan natin kahoy, tapos pag silip mo sa baba is bangin eh. <laughs> Maganda, ganda. Pauwi na tayo. Maraming maraming salamat sa panonood ng video na to. So, hopefully nag-enjoy kayo gaya ng pag-enjoy ko sa ride na to. So, tignan nyo naman sino hindi mag-enjoy dyan, di ba? Napakaganda ng mga view na madadaanan natin. So, ayun guys, huwag nyo kalimutan mag-like at subscribe sa channel ko. At kung maaari, is i-share din natin to sa mga kasama natin para may kasama tayo nag-e-enjoy <laughs> syempre. Oo. Ayun lang, lubak. <laughs> So, thank you so much guys and goodbye.